Palabas na, palabas na, palabas. Dito sa Dubai, mga cross, uso yung mga roundabout, roundabout. Dati puro roundabout talaga halos ang ano nila, wala lang yung pa-cross na ano. Kaya tapos kung walang signal, ay tansyahan kayo na ano, sinong makalusot para ano, sino mauna. Yan na yan. Pag ikaw eh hindi ka sanay sa roundabout, matatakot ka sa ano kasi yung iba. Kala mo ano, natatae, gusto mag-unahan na sa loob. Yun na, yun na tayo. Yun na, paalis na dito sa Arabian Ranches. Na, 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 na. Ewan ko.